Isang makabuluhan at makasaysayang umaga. Ako si Ma'am Nati mula sa Las Piñas National High School, Main, at ang AP Hub ay nagbabalik upang kayo ay samahang tuklasin ang kasaysayan ng Asya. Bago natin simulan ang ating talakayan, tayo ay magbalik tanaw sa nakaraang aralin sa tulong ng ating AP Hub Educator na si Ma'am Connie.
Sa nakaraang aralin, ating tinalakay ang mga likas na yaman ng Asya. Maaari mo bang tukuyin kung saang rehiyon ng Asya matatagpuan ang mga likas na yaman na nasa larawan? Ginto! Tama! Hilagang Asya. Opyo. Tumpak! Timog Asya. Puno ng teak. Magaling! Timog Silangang Asya. Palay. Mahusay! Silangang Asya. Langis at petrolyo. Tama! Kanlurang Asya. Nakatutuwang isipin na alam na ninyo ang mga likas na yaman sa bawat rehiyon na bumubuo sa lupalop ng Asya.
Matapos tayo magbalik tanaw sa mga nakaraang aralin, magtungo naman tayo sa paksa na ating tatalakayin para sa araw na ito. Sa araling ito ay narito si Sir Jomer upang ilahad ang layunin ng ating aralin.
Ang paksang ating tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa implikasyon ng kapaligirang pisikal at yamang likas sa pamumuhay ng mga Asyano. Sa bahaging ito ay inyong maitataya ang mga implikasyon ng kapaligirang pisikal at yamang likas sa pamumuhay ng mga Asyano noon at ngayon sa larangan ng agrikultura, ekonomiya, panahanan at kultura.
Ibig ba ninyong malaman ang naging implikasyon ng agrikultura sa pamumuhay ng mga Asyano noon at ngayon? Tayo na at sabay nating tuklasin.
Ating alamin ang implikasyon ng likas na yaman noon at ngayon sa larangan ng agrikultura. Ang Asya ay agrikultural na bansa na siya pinagkukunan ng pagkain at hilaw na produkto na siyang pangunahing pangangailangan ng tao. Bakit ang agrikultura ay pinagmumulan ng pangangailangan ng tao? Sapagkat nandyan ang pagsasaka, paghahayupan, at ang pangingisda. Ang ekonomiya ay nakadepende sa sektor ng agrikultura sapagkat dito nagmumula ang pagkain ng tao sa isang bansa maging mga produktong panluwas at hanap buhay ng mga Asyano. Kung susuriin ang kalagayan ng likas na yaman noon sa kasalukuyan, ay malaki ang pagbabago nito. Ang dating malawak na lupaing agrikultural ay naging lupaing industrial dala ng pangangailangan na rin ng mga tao.
Matapos ninyong malaman ang mga implikasyon sa agrikultura noon hanggang sa kasalukuyan, ating alamin naman ngayon ang kalagayan ng mga Asyano sa larangan ng ekonomiya. Implikasyon sa ekonomiya. Sa nakaraang talakayan, ating nalaman na ang Asya ay sagana sa iba't ibang uri ng likas na yaman tulad ng ginto, langis, at iba't ibang uri ng isda. Kaya naman, marami sa mga bansa sa Asya ay maunlad o papaunlad. Ang mga likas na yaman na matatagpuan sa Asya ay karaniwang ibinibenta o ipinagbibili sa ibang bansa upang makagawa ng mga bagong produkto. Halimbawa dito ay ang mga troso o punong kahoy, ito ay maaaring gawing lamesa o upuan, at ang buhangin ay maaaring iproseso upang makagawa ng isang salamin. Dahil sa malaking pangangailangan ng tao sa likas na yaman, ang mga ito ay unti-unti na ring nauubos at kung minsan ay ang mga taong naninirahan sa lugar o rehiyon na iyon ang siya pang nauubusan o nawawalan.
Karaniwan, ang mga hilaw na materyales ay iniluluwas o ibinibenta sa ibang bansa, at ang bansang bumili ang magpoproseso nito upang makagawa ng isang bagong produkto na siya namang kanilang ipagbibili sa mga pamilihan sa mas mataas na halaga. Dahil sa pangangailangan ng tao sa mga likas na yaman, ang mga tradisyonal na kagamitan sa pagkuha ng likas na yaman ay unti-unting nagbabago at umuunlad dahil sa teknolohiya. Halimbawa nito ay sa pagsasaka. Kung dati ang mga magsasaka ay gumagamit ng hayop para sa kanilang pagsasaka, ngayon, dahil sa teknolohiya, gumagamit na rin sila ng mga makinarya upang mas mapabilis at mas maging marami ang kanilang inaaning pananim. Dahil dito ay maaaring mapabuti ang kanilang pamumuhay at tumaas ang kanilang mga kita.
Ano ang naging kalagayan ng mga Asyano noon at ngayon sa aspeto ng panahanan? Saliksikin natin.
Dahil sa walang tigil na pagdami ng tao sa Asya, patuloy rin ang paglaki ng mga nangangailangan ng ikabubuhay at panahanan nito. Dahil sa sitwasyon na ito ay nangangamba rin ang pagkaubos ng ating yamang likas dahil sa bawat kilos natin ay kabawasan din rito. Mula sa ating pagkonsumo ng tubig sa loob ng ating mga bahay, kuryente, sa ating mga sinusuot na mga damit, maging ang mga kasangkapan sa ating tahanan ay nagmula lahat sa likas na yaman. Dahil sa pagnanais ng kaunlaran ng mga tao ay walang tigil ang pagpapatayo ng mga infrastruktura at mga lugar na titirahan. Sa panahon ngayon ay kaliwa't kanan ang pagpapatayo ng mga condominiums at mga subdivisions, kaya't ang dating mga kagubatan at sakahan ay nagbago na dahil sa walang tigil na land conversion. Ito ay nagdudulot ng pagkawala ng tirahan ng mga hayop at pagliit ng espasyo na matataniman. Nawa sa patuloy nating pag-unlad ay huwag nating maisantabi ang kahalagahan ng pagpapanatili ng likas na yaman.
Nais niyo bang malaman ang implikasyon ng kultura sa pamumuhay ng mga Asyano? Halina't magtala at makinig.
Ang kultura ay maituturing bilang kaluluwa ng isang bansa sapagkat ito ay nagsisilbing pagkakakilanlan ng isang lugar at identidad ng mga taong naninirahan sa isang bansa. Nabuo ito upang matugunan ang mga pangangailangan ng tao sa pamayanan. Kung gaano kayaman ang Asya sa likas na yaman, ganon din ito kayaman sa kultura. Dahil sa kapaligirang pisikal ng Asya, ang mga Asyano ay nagkaroon ng iba't ibang pananaw, paniniwala at pag-unawa batay sa pagkakaiba-iba ng kanilang komunidad at pamayanan na humubog sa kanilang pagkatao at pamamaraan ng pamumuhay.
Ang mga bansa at rehiyon na bumubuo sa lupalop ng Asya ay may iba't ibang katangiang pisikal na nakakaepekto sa kanyang mga likas na yaman. Ang mga impluwensyang ito ay nagdudulot ng mga implikasyon sa pamumuhay ng mga Asyano sa larangan ng agrikultura, ekonomiya, panahanan at kultura.
Mahalagang maikintal sa ating mga puso't isipan at maunawaan ang tao at kapaligiran ay may ugnayan. Ang tao lumilinang mayaman likas na handog ng kalikasan o ng kanyang kapaligiran upang matugunan nito ang kanilang walang katapusang pangangailangan at kagustuhan. Kaya naman, malaking kapakinabangan na nakukuha nila mula rito. Ating gamitin ng husto at husto ang mga yamang likas na ito. Huwag kang maninira.
Huwag kang magtatapon.
Huwag kang magsasayang.
Sa halip, ikaw ay maging isang mamamayang Asyano na marunong magtipid, malikhain, mapanagutan, at responsableng lumilinang ng mga bagay na nasa daigdig na nagmumula sa kalikasan na kaloob ng ating Panginoong Maykapal.
Ito ang mechanics ng ating laro. Babasahin ng guro ang mga tanong na nagsasalarawan sa mga implikasyon ng kapaligirang pisikal at yamang likas sa pamumuhay ng mga Asyano. At sasagutin ito ng mga mag-aaral sa paraang i-shout out mo. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Una, ang mga Asyano ay may iba't ibang paniniwala, kaugalian at pag-unawa batay sa pagkakaiba-iba ng kanilang kapaligiran at komunidad.
Tama! Kultura. Pangalawa, lumiliit ang kapakinabangan nakukuha mula sa lupa at binabago ang mga lupaing agrikultural dahil tinatayuan ng mga imprastruktura. Tumpak! Panahanan. Pangatlo, ang Asya ang pinagmumulan o kinukuhanan ng mga bansang limitado sa likas na yaman o mga hilaw na materyales na ginagamit para sa produksyon. Magaling! Ekonomiya. Pang-apat, ang mga matatabang lupa ang ginagamit ng mga Asyano upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan at nagbibigay hanap buhay sa kanila tulad ng pagsasaka o pagtatanim. Mahusay! Agrikultura. Panglima, ang paglaki ng populasyon ay kasabay nito ang pagbabago sa mga likas na yaman tulad ng mga lupain na tinatawag na land conversion. Kamangha-mangha! Panahanan.
Ginagamit natin ang mga bagay sa kalikasan upang mabuhay. Ngunit mahalaga maunawaan natin na ang mga bagay sa ating kapaligiran ay mayroong hangganan na kailangan nating isaalang-alang. Labis na nga ba ang nakukonsumong yamang likas ng sangkatauhan? Ating tandaan na nalalapit na ang tuluyang pagkasira ng ating kapaligiran at higit kailanman ay hindi na natin ito mababalik sa dati kung hindi natin ito masusolusyonan. Kailangan natin na malawakang prinsipyong makakapagpanatili ng isang maayos, timbang, hindi mapanganib at mapang-abuso sa ating kapaligiran. Kumilos ka, kid! Sa maliit mong pagkilos ay may malaking epekto sa ating mundo.
Upang mapalalim pa ang inyong mga pag-unawa sa paksang tinalakay, sagutan ang mga gawain na nakapaloob sa inyong mga module at sanayang papel para sa araling ito.
Salamat sa panonood sa aming video lesson.
Tandaan, buksan ang isipan, palawakin ang kaalaman upang makuha ang esensya mula sa pag-aaral ng kasaysayan. Paalam!